Sino siya?
Sino?
Siya ang komiks character na si Maruja, isang babaeng inibig at minahal ng kababata niyang si Gabriel. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino comics writer, novelist and publisher na si MarsRavelo at nalathala ang walang kamatayang kasaysayan ng pag-ibig ni Maruja at Gabriel sa mga pahina ng Filipino Komiks ng PKI Publication noong 1966. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si Rico Rival. Isinalin ito sa pelikula ng Lea Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Armando de Guzman at si Susan Roces ang gumanap sa title role. Noong 1978, isinapelikula naman ng FPJ Production ang Gumising Ka Maruja na si Susan Roces pa rin ang gumanap. Noong 1996, isinapelikula ang Maruja na si Carmina Villaroel ang gumanap at noong 2007, isinateleserye naman ng ABS-CBN Komiks Present ang Nasaan Ka Maruja na ginampanan ni Kristine Hermosa.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.